Nananakbo, nananakbo kami dahil sa alam naming hindi mga ordinaryong tao ang sumusunod sa amin at di rin namin alam kung bakit bigla na lang kaming napadpad sa ibang simenteryong ito. Taong nineteen ninety-nine, Nobyembre uno, Isla ng Masbate. Mga kabagis, umpisahan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon sa paki ng subscribe button. Salamat! Itago niyo lang po ako sa pangalang Alfred. At ito ang aking kwento. Undas noon o araw nga ng mga patay. Umiinom kami na magbabarkada. Maaga kaming nag-inuman noon dahil nga sa walang pasok sa trabaho. Nasa line of two na kami na magbabarkada na apat. Gawa ng nagkasabay-sabay nga kami ng bakanting araw. E happy-happy na ang kinahinatnan. Dalawa sa amin ay may asawa na at dalawa rin sa amin ay wala pa. At isa ako sa wala pang asawa sa magbabarkada. Si Dino, Macario at Felipe. Yun ang pangalan naman ng mga barkada ko na naging kasabayan ko na rin lang na lumaki sa aming baryo. Doon kami sa tapat ng bahay nag-inuman. Sa totoo lang, wala namang kaming balak na pumunta sa Kamposanto o sementeryo nung araw na yon. Makulit lang kasi si Macario nung bandang hapon na. Gawa ng lasing na nga ito. Iiyak-iyak pa nga siya na nagkukwento sa yumao niyang lolo. At kahit anong mangyari daw, lalabas siya ng araw na yon para pasyalan ang lolo niyang yumao sa sementeryo. Parang tae nga na nakaalala nun si Macario na pumasyal sa sementeryo. Gawa na rin siguro ng kalasingan niya. Kaya't ang nangyari, nung dapit hapon na, ay nagpasya kaming dalawa ni Dino na samahan si Macario na pumunta sa sementeryo. Si Felipe kasi ay umuwi na. Gawa ng isang buwan pa lang yung anak nito. Ibig sabihin, kapapanganak lang ng asawa niya. Kaya ayaw niya ring iwan ang asawa niya sa kanilang bahay. Dahil alam niyang pag sumama siya, ay tiyak na gagabihin kami sa sementeryo. Pero naiintindihan naman namin siya. Naligo lang kami noon na tatlo, si Dino, ako at si Macario. Kaya't medyo padilim na nung umalis kami. Naglakad lang kami noon. Dahil nasa dalawang kilometro lang naman ang layo ng sementeryo ng bayan namin mula sa aming baryo. Pero kapag nilakad mo yun, may mga shortcut kasi na daan. Tapos ay may dalawang sityo ka lang na dadaanan sa shortcut na yun.
Kaya't parang di mo rin lang mararamdaman ang pagod. Tsaka sa mga panahong ito, marami namang naglalakad lang mula sa amin at sa ibang sityo na rin, papunta sa sementeryo. Mas enjoy kasi yun eh. Yung tipong nagkwekwentuhan lang kayo sa paglalakad hanggang sa di nyo mapansin na malapit na pala kayo sa pupuntahan nyo. At nung papunta na nga kami, habang binabagtas namin ang unang sityo, ay maayos naman ang lakaran. Malamig pa nga ang simoy ng hangin dahil sa paggabi na nga. Hanggang sa mga ilang sandali pa, nakapasok na nga kami sa pangalawang sityo. Ibig sabihin, pag nalagpasan namin ang sityo na yon, ay malapit na rin lang kami sa sementeryo. Pero nang palabas na kami sa ikalawang sityo, may nakasalubong kami na isang matanda. Malayo pa lang ito sa amin, ay pansin na namin ang kapayatan nito. At nung makakasalubong na namin siya, isa yung kalbong matanda. Pero hindi yung totally na kalbo ah. Kasi may mga ilang hibla pa ng buhok sa bunbunan nito. Yun bang mabibilang mo? Ayos na sana na makasalisi namin yon sa daan. Ngunit itong si Dino, na barkada ko, mapagbiro kasi yon. Lalo na't may espiritu pa ng alak nun sa kanya. Nang nagsalita si Dino ng, <laughs> Tang! Paggabi na! Pero parang pinataas mo pa yung araw. <laughs> Biro ni Dino sa matanda. Napatigil noon ang matanda sa pagpansin sa kanya ni Dino. Kasi alam naman namin na tinutukso lang ni Dino yung kalbong ulo ng matanda. Sa madaling sabi, yung araw na sinasabi ni Dino ay yung kalbong ulo ng matanda. Kasi nga, makislap iyon. Sa pagtigil ng paglalakad ng matanda, lumingin yun sa amin. Liningon din namin kasi siya. Halos sabay kaming tatlo. <laughs> Mukhang mapagbiro ka, iha. Mag-iingat kayo. Dahil pag ibang lalang ang nagbiro sa inyo, baka di nyo ito magustuhan. <laughs> Wika ng matanda. Para naman kaming naging tuod noon sa sinabi niyang yon. Dahil parang may kakaibang presensya sa matandang ito. At nung nagtagal ang pagkakatitig ko sa kanya ng mga ilang segundo, Ewan ko. Ewan ko kung namalikmata lang ako. Pero parang biglang nagbago ang itsura ng mata niya. Para na yung bias o kalintulad ng mata ng alitaptap. Maitim na papabilog na halos nakaluwa na. Napakurap-kurap pa nga ako noon ng ilang beses sa nakita ko. Kasi naisip ko, baka lasing lang ako. Kaya kung ano-ano na lang ang nakikita ko. At sa ikatlong pagkurap ko, nakita ko na parang nagbalik naman na sa normal ang mata ng matanda. Pagkatapos ay ngumisi na lang yun sa amin. Kaya doon ko rin nakita ang parang kinakalawang ng ngipin nito na matatalas, pero medyo maliliit lang. Tara na, oy! Ayas sa akin noon ni Macario dahil ako na lang pala yung naiwan sa aming tatlo. Nakalayo na noon ng ilang dipa na lakad sa akin si Macario at Dino na hindi ko man lang napansin. Di nilingon ko nga sila sa kanilang pagtawag sa akin. Tapos ay ibinalik ko ulit ang tingin ko sa matanda. Doon ay nanayo na ang mga buhok ko noon sa braso sa pagtataka. Dahil uh, napakalayo naman na ng matanda noon. Halos kainin na siya ng dilim sa pagsipat ko sa kanya. Alfred! Lika na! Sige ka! Iiyak na naman tong si Macario! <laughs> Biro pa ni Dino. Napangiti na lang ako noon at pinagkibit-balikat ko na lang yung mga napansin ko sa matanda. At sinabi ko na lang sa sarili ko na lasing nga lang siguro ako. Naparami kasi kami ng inom. At doon ay sinamahan na nga namin si Macario. <laughs> Lola! Lola! Miss na miss na kita, Lola! Iyak ni Macario. Habang pinapanood namin siya na umiiyak, ay halos matawa-tawa na kami ni Dino. Ang sakit na ng tiyan ko kapipigil sa pagtawa kami ni Dino. Kasi ang drama talaga ni Macario eh. Alam kasi namin na hindi siya ganon pag di naman siya lasing. Kasi tahimik naman yun eh pag walang espiritu ng alak. Nang matapos magluksa ni Macario na parang bata, yaman din lang na nandun na rin lang kami sa sementeryo, ay dinalaw na rin lang namin ang puntod ng lolo't lola namin ni Dino at nagtirik na rin ang kandila. Pero di naman kami umiyak na kagaya ni Macario. Hanggang sa napagpasya na naming umuwi na.
Yun nga lang, sa paglalakad namin papalabas ng sementeryo, pansin naming bakit parang mas dumadami pa ang mga tao sa mga puntod na nagtitirik ng kandila. Pero sa daanan papalabas ng sementeryo ay wala namang kaming nakakasalubong na pumapasok na mga tao. Alam mo yung parang lumilitaw na lang bigla yung mga tao sa tabi ng mga puntod. Hanggang sa napansin Dino na parang halos magkakaparehas lang ang kasuotan ng mga taong nagtitirik ng kandila sa mga puntod, sa mga puntod na nadaraanan namin. Nakabalanggot ang mga yun ng telang itim. Tapos ay nakadamit din lang ng kimono o kimonang itim. Parang ang halos babae ang nakikita namin. Ganon. Isa pa, dahil nga sa balanggot nilang manipis na telang itim, ay ni isa sa mga yun ay hindi namin makita ang kabuuan ng kanilang mga muka. Oo, makikita mo yung ilong o yung pisngi, yung gilid ng muka, pero hindi yung buong muka. At dumagdag pa dito ang kadiliman ng kapaligiran. Pero para namang nagsilbing palamuti ang mga kandila na siyang nagbibigay ng liwanag sa Kamposanto o sementeryo. Hindi kami nagkikibuan noon na tatlo. Ako, si Dino at Macario. Pero sa pagtitinginan namin sa isa't isa ay nag-uusap ang aming mga mata sa takot. Alam namin, alam namin na hindi ordinaryong kaganapan ang nasasaksiyan namin sa mga oras na yun. Kaya't dali-dali na kami nung naglakad upang makalabas na kami ng sementeryong ito. Pero nang makalagpas kami ng pergola ng sementeryo, doon na kami halos maihi sa gimbal at takot. Dahil isa ulit na sementeryo ang napasok namin, imbis na daanan na papauwi. Tol, yung mga damit natin, naiingkanto ata tayo, salita ni Dino. Oo, dagdag pa ni Macario. Binaliktad namin ang aming mga damit. Ganun naman kasi yung pangkaraniwang paniniwala na kung nawawala ka o napapasok ka sa isang lugar na hindi mo alam, ibig sabihin ay naiengkanto ka na. Pinaglalaruan ka ng mga taong hindi mo nakikita. Ngunit nang nagawa namin ang bagay na yon, wala. Wala namang nagbago. Kaya't ang naisip lang namin noon na magbabarkada ay tumakbo na lang hanggang sa mahanap ulit namin ang labasan ng bagong sementeryong napasok namin. Tara! Tara tol! Bilis!
Hingal namin na tatlo sa pagtakbo. Hanggang sa may napansin na lang kami na sumusunod sa aming likuran. Nakakimonang itim ang mga nilalang na may hawak-hawak pa na kandila na nakasindi. Ngunit parang ang bagal lang naman ng mga yon kung kumilos. Pero bakit? Bakit parang hindi kami makalayo sa kanila? Halos talon na nga kami ng talon sa mga nicho. Hanggang sa napansin din lang namin na hindi naglalakad ang mga yun, kundi nakalutang ang mga ito sa ere. Tol! Tol, multo! Wika ni Dino na halos maihi na rin sa nerbiyos. Nanakbo kami ng nanakbo dahil sa alam naming hindi ordinaryong tao ang mga sumusunod sa amin at di rin namin alam kung bakit bigla na lang kaming napadpad sa ibang sementeryo na ito. Sige, sige, sige lang kami sa pagtakbo noon hanggang sa nakakita kami ng isang kubo sa kalagitnaan ng sementeryo at may mga kandilang nakatirik sa isang maliit na papag doon na siyang parang nagsisilbing ilaw ng maliit na kubo. Tol! Tol! Sa kubo! Sa kubo! Sigaw ni Dino. Naisip namin noon na baka bahay yun ng tao na nakatira sa sementeryo. Pero hindi namin sigurado. Nagbabakasakali na lang kami na makahingi ng tulong kung sakaling may nakatira nga na tao doon. Kasi di naman namin makita kung saan ang labasan ng sementeryong ito. Kaya bahala na. Sa pagtalon-talon namin sa mga nicho at pagtakbo-takbo, ilang sandali pa ay narating namin ang kubo. Tabo! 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 Sigaw namin ng pag-aapura. Maya-maya ay bumukas din naman ang pinto. At laking pasasalamat namin dahil may tao at nakikilala namin iyon. Yun ay walang iba kundi yung nakasalubong naming matanda kanina sa daan. Oh, Tang! Oh, umabot! Tang! May, may, may ano?
Tang, ano eh, yung...
Yung... Uh, ah, Tang! Halo-halong pagpapaliwanag namin sa matanda na pautal-utal pa dahil sa nerbiyos naming tatlo. Pero makalma lang naman yung matanda na nagsabi ng, Ah, eto bang mga tong sinasabi nyo, mga iho? Tanong ng matanda sa amin, sabay hawak nito ng kahoy na may tela sa dulo. At isinindi niya sa isang kandila na nakatirik sa harapan ng kanyang bahay.
Sabay tingin niya sa kapaligiran at pag-ilaw dito. At liningon naman namin ang palibot ng kubo ng matanda. At nang nailawan niya nga ito sa pamamagitan ng sulo niyang kahoy, napapalibutan na kami ng mga lalang na humahabol sa amin. Doon ay unti-unti nilang tinanggal ang mga nakabalanggot na tela sa kanilang mga ulo o muka. Nakita namin. Nakita namin ang tunay na itsura ng mga yon. May mga mata sila na tila mga biyas ng alitaptap. Nagniningas iyon sa dilim. Ngunit malamig ang titig ng mga ito na para bang sumasalamin sa lamig ng hukay o bangkay. Kulukulubot na rin ang mga pagmumukha noon. Di na kami noon nakagalaw sa aming kinatatayo ang tatlo na magbabarkada. Si Dino nga ay naihinalang sa kanyang pantalon dahil sa sobrang takot o, o di makapaniwala sa mga lalang na nakikita namin. Napakarami kasi nila. Napapalibutan nila yung kubo. Pero biglang ikinumpas ng matanda ang hawak nitong sulo. Bilang ko yun. Tatlong beses na pakanan. Tatlong beses na pakaliwa. At wika niya ng, "Umalis na kayo! Hindi niyo na dapat ginawa pa ang bagay na to." Kausap niya sa mga lalang. Nang parang umayon naman ang mga lalang sa sinabi ng matanda. Muling isinuot ng mga yun ang mga telang itim na kanilang balanggot sa kanilang mga ulo. Pagkatapos ay unti-unti na lang napaglayo ng mga ito habang nakalutang sa ere. Hanggang sa nawala na nga ang mga ito. Ay, paano mga iho? Gusto niyo bang magkape? Tanong ng matanda sa amin na parang wala lang sa kanya ang mga nangyari o mga naganap kanina. Napatango na lang naman kami noon na nakanganga nang nakapagpainit na nga ang matanda ng tubig. Ay nagkape naman na kami. Pero hindi pa rin maalis ang takot sa aming mga dibdib. At habang nagkakape na nga kami, tinanong namin sa matanda kung ano ba talaga ang nangyari sa amin at kung sino ang mga lalang na yon. At ipinaliwanag naman niya ito. Nga pala, ang pangalan ng matandang to sa sinabi niya ay Tandang Ruming.
Mga aninong sanabe o aninot sanghabe ang tawag sa kanila. Ito'y lahi ng mga lalang na pinaghalong aswang at engkanto. Mga tagapagbantay sila ng libingan at tagapag-ingat ng lihim ng namatay. Ang kanilang anyo ay mapanlinlang. Sa liwanag, sila'y nagmumukhang mga ordinaryong tao lamang. Ngunit sa dilim ay lumilitaw ang kanilang tunay na kaanyuan. Sila ang mga alikabok ng sementeryo. Ang lahing ito ay may angking talino sa paghahabi ng mga pangitain at bangungot. Yun. Yun na yung huling narinig namin na sinabi nung matanda. Sapagkat sa pag-inom namin ng kape ay kabaliktaran ang nangyari. Dahil habang nagkukwento noon ang matanda, ay inabot na lang kami ng antok sa mesa o kinauupuan namin. Halos sabay-sabay kaming nakatulog na di namin namamalayan. At nung nagising na kami, "Noy! Noy! Gising na kayo!" Boses ng lalaki na siyang nagpamulat sa aming tatlo. Nang magising na nga kami, nakita na lang namin ang aming mga sarili na nakahiga na sa malaking ugat ng isang matandang akasya sa sementeryo. Wala na. Wala na yung kubo, pati yung matanda. At umaga na pala. At yung lalaking gumising sa amin ay isang sipulturero sa sementeryo ng aming bayan. Umuwi kami noon na tatlo na dala ang takot, katanungan at gimbal sa kung ano ba talaga ang nangyari sa amin. Kasi mula noon ay hindi na rin namin nakita yung matanda na nagpakilalang Ruming, yung kalbo. Nung nag-uusap kami noon ng mga barkada ko, hindi kaya yung matanda rin lang na yon ang may pakana na paglaruan kami sa sementeryo? Ewan ko ha, pero parang isa rin yung matanda na yon sa sinasabi niyang aninot sanghabe. Mula nga noon ay lagi na naming naaalala ang aming karanasan sa sementeryo sa tuwing sasapit ang araw ng mga patay.
Alright, yon mga kabagis ko, ang galing! Nakaka-amaze yun ah. <laughs> Actually, di naman siya masyadong maaksyon. Pero parang ang hiwaga lang nung sa mga huling talata na, di ba mga kabagis? So ayun, mag-aatang na kayo mga kabagis para sa mga yumao nyo. Yun eh, kung tradisyon nyo lang naman sa inyong lugar. Yung iba eh, nagluluto pa ng latik minsan, di ba? Yun ba yung ano, yung ginataan? <laughs> So, bahala na kayo dyan. Iiwan ko muna sa inyo ang araw ng mga patay. Salamat sa suportang tunay.